Alright. So kung napapansin nyo kahapon mga kamukil, sa previous upload natin, may kwarto pa dyan. So ngayon wala na, sinira na namin mga kamukil, no? Napansin nyo, ito yung mga existing na haligi o poste ng bahay na ginawa ng aking papa. Pero sinira ko yun mga kamukil kasi pinapalitan ko at nang maayos na, no? Malinis na siyang tingnan. So may nag-comment sa atin, dahil nakikita niya malinis, marumi talaga yung bahay ng mga magulang ko, no? Pasensya na sir. Nasa bundok kasi kami. O, gusto kong gawan sila ng magandang bahay. O, para yung kalinisan mapapanatili nila yon, no? O magagawa na nila yon. O ito itatiles ko pa to pagkatapos nitong ano, itong kabuuang bahay. Sa susunod na balik ko dito, tiles na naman. So update tayo mga kamukil. Malinis na siya. So ito kalaki. So yung ginawa kong bahay dito mga kamukil, 6 by 6 meters to. Yung ginawa kong laki, ang laki ng bahay na to. Oh, hindi ko muna sinasagad kasi hindi pa to nasurvey talaga yung lupa na to. Kumbaga may mga sukat na, pero saka ko na lang siya isasagad. Nagkakaroon ako ng firewall dito sa likurang banda mga kamukil. Kapag kaya kinuha ko muna yung pinakasentro dito ko sa pinakasentro, pinatay yung bahay. Yung mga natitira tulad dyan, extension tayo balang araw pag makapira tayo at kapag napasurvey ko na to. Okay. So dito mga kamukil, napapansin nyo, buo na yung file dito. Ayan o. Diyan yung pinaka-entrance door namin, papunta doon. So dito, dahil may kwarto pa dito ng aking papa kahapon at sa mama ko, pinasira ko na, hindi ko muna na-filean siya. Pero nakapag-prepare na tayo. Ayan, pagpatuloy na yan bukas. No? Inuna ko muna yung pagpapatay ng mga poste. Yan yung mga poste natin. Bali, apat na poste yung ginamit natin dito. 2 by, 3 by 3, no? Kung napapansin nyo, pagdating dito sa gitna, ang ginagamit ko is ano na, 2 by 2 na, no? Ayan. Pagdating dun din sa taas, kasi gaya na sabi ko mga kamukil, matipiran tips to. 2 by 2 na rin yung ginagamit kong girth. Ayan, no? Punta dyan. Ganon din sa harap, no? Napapansin nyo, yung aking mga parlina, 2 by 2 lang na yan na 1.5. Tapos gumamit ako ng 2 by 3 yung ating mga rafter. Ayan. O trusses kasi may ano to eh, may upper tsaka bottom. O ayan o. O, yung kulang, paglatag lang ng parlina dito bukas, no? O, yan yung gamit ko mga kamukil, ah. Matipiran. Matipiran tayo dito. Pero yung tibay nandun pa rin. Pagdating sa wall mga kamukil, yung ginagamit ko dito, metal stud na. Ito. Ito na yung gamit natin. Nakapag-install na yung aking kapatid kanina. Umpisa bukas, mapapalibot siguro to. Pag-install ng ano, ng metal stud. Dito ko pinauna kasi walang bintana dito. Yan.
Likurang parte to. O, may plano naman ako mga kamukil, dito ko ilalagay yung kusina. Pero matagal-tagal pa siguro kasi ipapasurvey ko pa to. Ayaw ko munang gawin to dito hanggat hindi na survey, no? So doon muna yung kusina namin, no? Napapansin nyo yung mga gamit namin. Sinira kasi namin yung bahay kanina. Pero pinaiwan ko muna tong existing na mga poste na ginawa ng papa ko pansamantala. Kasi yun yung ginawa naming pamatungan o damba. Ano, diyan kami dumadaan habang ginagawa ko tong metal natin na tinatrabaho. So dito sa harap mga kamukil, ayan, nakapagkabit na ako ng ano, flashing, no. So yung ginamit kong pasya frame dyan, gumamit ako ng metal paring lang mga kamukil, yung ginamit ko na pasya frame dyan. O bukas ipapakita ko rin sa inyo kung paano ko siya diniskartehan. Napapansin nyo, metal paring yan. Dinidikitan ng ating pasya o in flashing, no. Ayan, no. Ayan. O bukas, pagpatuloy ko na to dito naman, no. Magkakabit ako ng pasya frame na yari po sa metal paring. O papakita ko rin sa inyo mga kamukil kung paano ko siya trinabaho kasi gaya ng sabi ko, matipiran budget yung ano ko dito mga kamukil, ah. O madalas sa mga video ko, 1x1 na tubular ginagamit natin dyan dahil mahal yung 1x1. O minabuti kong nag metal paring, no? Ayan, o bukas sisikapin namin makabubong dito mga kamukil, ah. Umpisan sa pagbubong bukas kasi kung napapansin yung kalangitan namin, makulimlim na. So yung mga materialis dito na inimbak ko dito doon, no? Nagawa ko mga kamukil ng imbakan ng materialis pansamantala. Dito siya. Ayan, oh. Ginawa ko siya kaninang umaga. Maagang maaga ako nagumpisa mga kamukil, no? Pagkaliwanag, pagka labas talaga ng liwanag, umpisa na ako nagsira, no? So, yung trabaho namin kanina mga kamukil, nagbaklas, no? Binaklas namin yung existing na bahay, yung ginawa ng papa ko. O, ito yung mga yero. Ito muna yung ibabalik ko mga kamukil. So sa ganitong klaseng mga diskarte, kapag ibabalik natin yung mga binaklas na mga yero, sukatin nyo yung mga dating pinakuan nila. Doon nyo rin itatapat yung parlina nyo. So para yung mga butas na yan, doon din natin ipapadaan yung ating tick screw. So, isa yan sa tips mga kamukil, ah. Baka kasi ganitong senaryo, tira lang kayo ng tira ng parlina dyan, tapos paglatag nun yung ibalik nyo na yung bubong nyo, so makikita yung mga unang pinakuan, no. So akin sinukat ko siya, nasa 80 cm mga kamukil yung una nilang distansya. So yung parlina natin 80 cm din yan. Yung kulang dyan mga kamukil, tatlo na lang papunta doon sa baba. So bukas mabubungan to mga kamukil. Gagatiran ko siya tapos bububungan. Tapos yung kapatid ko naman mga kamukil, patuloy yan sa pag-studying bukas. Yan. So 3 days namin na trabaho to mga kamukil. No? 3 days kasali pagsira, pagpile, ayan. Punta doon.
3 days to, no? Mapupurma na sana to kung hindi kami naghakot ng buhangin doon sa sapa, no? Makikita niyo sa previous upload ko. So yung flooring natin dito, mataas to hanggang dito. Hanggang dyan, oh, sa level ng ating pintuan, sa ating jamb. Hanggang dyan yung ating flooring. So yung susunod ko naman dito, yung extension nito na balcony dito. Ayan, mula dyan. Bababa lang tayo ng konti, no? Gusto ko mas mataas, nakailibit tayo sa lupa. So yung kubo na yun mga kamukil, sirang-sira na talaga, no? Diyan dati matutulog yung magulang ko. Hindi ko siya pwedeng sirain kasi yung circuit breaker natin o safety breaker na dyan siya nakakabit. Kapag mabubungan to mga kamukil at saka makapag double uling kami, ililipat ko na yan dito, no? Itong pedestal na to, ililipat ko na dito yung circuit breaker natin. So mapapansin nyo, malapit, no? Napakadikit niya. O, hindi na tayo mamroblema sa wire. O, madali lang yung paglipat niyan, no? All around tayo eh. Na welding, electrical, basta usapang construction, lahat ginagawa natin yan. May porma na siya, no? O, bukas mapupurma talaga to. So thank you mga kamukil, maraming salamat. Naway sana mapagkukunan nyo ng ideya para sa tipid tips, no? Itong aking ginagawang bahay para sa magulang ko. Gumamit ako ng metal stud dito. Tapos 2x2 na pangparlina natin. Tapos yung poste ko 3x3 na 2 mm. Tapos yung ginawa kong trusses is 2x3 na 1.5, no. Dati-dati kapag mga trusses gumamit tayo ng ano eh, 2x4, no. Mga 2x4 lahat 'yan. Tapos yung ating parlina 2x3. Eh, ito kasi mga kamukil, bahay ng magulang ko. Kapos din ako sa budget kasi wala din akong pera, no. Ang gusto ko lang mapabahayan sila para maayos na yung ano nila, maayos yung pakiramdam at pag-iisip mga kamukil, no? Maano ko rin sa kanila yung medyo hindi anong bahay, at least may kagandahan. Ayan na. So, sa susunod, itong pintuan at tiles, yung ano ko dito, yung project ko, no? Sana lang pagpalain tayo, makahanap tayo ng mga project at makapag-ipon kahit papano. So yun lang mga kamukil, maraming salamat. Thank you very much.